Hello mga kasimple! Ayan, ipapakita ko sa inyo yung pamimili ko ng mga school supply para ibigay ko doon sa aking mga katutubo. Charot. Ayan, so ayan na nga mga kasimple, pumunta ako ng Yanggurin sa Davao. Doon ako namimili kasi medyo may mga mura-mura daw doon, bagong open na store. Ayan, kasama ko ang ate ko at saka si Kirby, yung pinsan ko. Ayan. So ano na nga mga kasimple, ngayon lang talaga tayo nakapag-upload, no? Na full storage na ang kasimple nyo ba? Kaya sabi ko, aw, kailangan ko na talagang mag-upload-upload ba? Kasi marami akong mga videos na hindi pa na-upload. So, naiipon na talaga yan ba? Kaya dito na tayo guys, namimili na tayo kung anong gusto nating school supply na ibibigay natin sa ating mga kababayan doon sa bukid namin. Kung nasaan ang kasimple nyo na nag-aral ba na walang-wala talagang papel, oy. Yung bag ko noon ba, yung mga, ano nga tawag niyan, yung naghingi-hingi ako ng mga bag-bag na nilalagyan ng mga grocery ba. Kaya mga naisip ko talaga mga kasimple, sabi ko mag-ipon-ipon ako ng kahit isang-isang ano ba, kada sweldo ko mag-iipon ako ng kahit maliit lang gud ba, yung mga sukli-sukli ba, ayan. So nag-ipon-ipon ako mga kasimple, kaya iyan na nga mga kasimple. Nakabili na tayo na hindi ko talaga yan inaasahan, 'di ba? Makahabi talaga mga kasimple kapag makapagbigay tayo, 'di ba? Makapili ka ng mga papel kung anong gusto mong papel. So ayan na nga. Ito na yung araw talaga na pamimili ko ng mga school supply na ibibigay ko doon sa mga bata sa bukid namin. Binibiyahe ko talaga yan mga kasimple. Siguro mga 4 hours to 5 hours ibibiyahe namin para maibigay namin ang school supply na ito. So, ang video na to is yung pamimili lang at saka pagpapaking namin. Kasama ko ang aking pinsan din at saka ang ate ko. O, di ba mga kasimple? So, namimili kami. Hinahanap namin kung magkano talaga ang presyo. Charot! Ayan mga kasimple. Ang pinakaano lang talaga dito kasi nag-ano kami, hindi tinanggap yung card ko. Na-decline daw ako. Ito kasi mga kasimple, ang kasimple nyo, hindi nagdala ng dollar sa Pilipinas. Nagdala-dala lang talaga yan mga kasimple ng card. Akala niya maswipe-swipe niya agad doon ng card. Kasi noong unang araw talaga niyan, eh, nagwi-withdraw ako, nagta-transfer ako sa bank ng aking pinsan. Kaya sabi ng bank ko na, "Hi, parang over ka naman, day. Na-over na yung pagta-transfer mo, day." Kaya, lesson learned talaga itong pag-uwi-uwi ko ba. Kailangan ko talaga magdala ng pera-pera o sa mga nasa Amerika, kung nasaan-saan, magdala ka ng dollar, huwag magdala-dala ng card kasi madidecline minsan. Oo. Buti na lang din na mayroon akong konting pira talaga doon sa Pinas, no? So, yun lang ang kinukuha ko. Buti na lang din nagdala tayo ng cash. Kaya, ito na nga mga kasimple, lahat ng mga school supply ng mga bata, grade 1 up to 6. Ayan. So, pinag-assorted ko na lang talaga yan. So, sinamahan ko na din sa mga teacher. Naalala ko na, oy, kailangan din ng mga teacher, huwag lang yung mga estudyante ang bibigyan natin. Oh, para masaya-saya naman sila, o, diba? So, Hindi talaga ako nagpaalam ba na, ay, pupunta ako dyan na school ba. Parang surprise lang ba, kaya na-surprise din yung mga kakilala ko doon, mga kasimple. Oh, meron din akong teacher doon na pinsan din, kaya ayan na nga, mga kasimple. Ayan. So, nasa-shock sila sa akin ba ay, parang surprise man yung ginagawa mo, day ba? Oh, 'di ba? So, yan ang mga kasimple, nagbilang-bilang ako, yung mga folder na kailangan nila. Isamantala noon, mga kasimple, hindi ko talaga mabili-bili ito. No? Kaya sabi ko, makalilipay man talaga yan, no? Magbili-bili tayo ba? Tapos ibigay natin sa mga bata. So, sa alam niyo, mga kasimple, plano ko din, sabi ko, kahit hindi ako makauwi, plano ko din sa ibang school, pwede mag-share din ako sa malapit na school doon. Kasi marami pa din mga school doon, mga kasimple, na hindi ko pa nabigyan, no? So, school lang talaga malapit sa bahay namin doon, kung saan kami nakatira no mga maliit pa kami. So, sa susunod na naman, may budget tayo. Siyempre, maningkamot jud ta ani og kargada ba sa Amerika para makabigay-bigay tayo, makapag-share tayo ng blessing natin sa ibang mga bata na hindi pa natin nabigyan. So, ayan na nga, mga kasimple. So, naglilibog na talaga ako dyan. Sabi ko, sana tanggapin ang card ko. Oo, kasi ang card ko, nandoon talaga ang pera ko. Oo, sa butin lang talaga nagdala ako ng cash dyan. Nag-withdraw-withdraw kami ni ate. Oh, yan. At saka si ate, kasi yung permansit niya ba, permansit signature niya, hindi man magkatugma sa signature talaga niya. Ay, hindi sana kami nirelease ng ano ba, BDO. Aw, sabi ko, aw, nang dahil lang sa signature mo, ate, hindi tayo makakuha ng pera. Aw, hindi tayo makabili nito ng mga school supply ng mga bata. Aw, madami-dami talaga yung mga school supply dyan na nabili ko. Iwan ko na lang talaga, mga kasimple. Basta ako hindi na talaga nagbilang-bilang. Nakaabot ba ng 100, 100 kada pencil? Nakaabot ba yan nagkanang gunting 100, 100 ba yan? Basta. Ako basta binibilang ko. Aw. Hindi ako magaling sa math talaga, mga kasimple. Buti na lang din may kasama ako. O, diba? May mga kasama ako dyan, mga assistant ko. Ang ate ko dyan, nandyan, ang aking pinsan. Sabi ko, magsasama tayo na magaling-galing sa math. O, kasi yan na. So, andito na nga kami sa counter. Aw, mga kasimple, bayaran na, charot. So, umaabot ang aking gasto dito. Hindi naman talaga, mga kasimple, kalakihan. Tamang-tama lang sa mga 32, mga kasimple. Yun lang talaga. Pero mga kasimple, na-decline tayo. Hindi tayo tinanggap ang card ko dito. Actually, mga kasimple, international yan siya. Pwede tayong makapagbayad ng card. Kaya lang, ni-decline ako. Kasi nakapag-withdraw na ako ng last 2 days. Nag-withdraw ako ng malaki-laki din. Kaya eh, pagdating dito, mga kasimple, hindi na ako pinayagan. Ayan, pagkatapos namin mamili, ay nakakita ako kay kuya, nagbenta-benta ng mga ano. Si ate, hinahangyo-hangyo pa talaga niya. Sabi ko, "Day, wag mo naman si uncle hangyuin. Ang init-init, magbenta-benta dito, hangyuin mo pa."
Kaya yan si ate bumili kay kuya ng towel. Ayan. So, natutuwa na naman si kuya kasi nabibintahan daw siya. Kaya yan na nga, mga kasimple, ang ate ko talaga, hindi siya talaga nag-ano ng tawad-tawad. Sabi ko, "Huwag mo siyang tawaran kasi ang init-init dito magbenta-benta day ba. Tapos tinatawaran mo si Uncle." Ayan na nga, mga kasimple, natuwa-tuwa naman si Uncle, no, nabintahan siya. Ay, sabi pa ni Uncle, "Ay, pakapinan na lang kita day, oy, may mga pakapin dito si Uncle, oy." Nakakatuwa naman si Kuya at natutuwa naman din siya kasi nabintahan din siya. So, ayan na nga, mga kasimple, hanggang dito na lang nagtatapos ang aming pamimili. After namin namimili sa Yanggurin sa Davao. Ah, mga mura-mura talaga dito, mga kasimple. At pagkatapos niya namin, ito na mga mukha namin na perting inita gyud ang Davao, no? Perti jud kainit sa Pilipinas, mga kasimple. Ang hirap lang talaga, mga kasimple, kapag may kasama kang mga anak, may kasama kang asawa. Kasi kahit yung namimili ka, nag-isip ka sa mga anak mo, nakakain na ba sila sa hotel? Kasi sabi ni Papang Kano, "Nauumay naman ako dahil dito sa hotel, hotel day kumain." Kaya yun, naghihintay talaga yan, mga kasimple. Sabi niya, "Ay, lalabas tayo dahil." Pagdating namin namimili, lumabas talaga kami. Mall, SM, gano'n, doon kami kakain. Kaya mahirap talaga magbakasyon, mga kasimple.
Sa Pikas building. Annex man ito. Ang daghan anan sa Pikas.
Kaya ito na nga, ay, sabi ko kung gano'n, ay, nagugutom na ako dahil ba, tagal-tagal na kasi namimili kami, mga kasimple.
Maninood man yun.
Ang tagal namin sa mga ilang oras kami kasi nagbibiyahe pa. Kaya finally, mga kasimple, nandito na kami sa SM. Ayan, doon na kami magla-lunch. Yung lunch namin is very late na talaga. Parang dinner na ito ba kasi alas 4 na. <laughs> So, tuwang-tuwa ang aking mga anak. Hala, pili-pili talaga dayon. Natuwa-tuwa ang aking mga anak. Pagkatapos ng aming lunch dinner, ayan. Ito na, bumalik na kami sa hotel at ako eh magpapaking na naman. Ah, wala talaga yung, walang hinto-hinto, mga kasimple, para sa akin. Pagtrabaho ko talaga, kahit pagod ako, ah, diretsuhan na para hindi magdalawa-dalawa yung oras natin. Ayan, ito mga kasimple, kahit pagod ako, eh, nalilipay man din tayo. Hindi tayo magrereklamo kasi gusto naman talaga natin. Ayan, so inaayos ko na kung nasaan yung mga item kasi kukuhanan ko ng isa-isa at ilalagay ko niyan sa mga folder. Ayan. So, ganyan talaga, mga kasimple. Ayan. So, bukas, bibiyahe na tayo. Kailangan ngayong gabi na ito ay maripak na lahat. Kasi bukas magbibiyahe kami ng 5 oras or 6 na oras. At pagkatapos niyan, magmomotor pa talaga yan sa bukid, mga kasimple. So, next video natin, ipapakita ko kung nasaan yung lugar na pinuntahan namin. Oh, diba? Sobra kalisod jud. Mas okay karon, mga kasimple, karon nga panahon, mas okay-okay ang dalan papunta sa bukid namin. Kay simentado na. Oo. Pero sa una, mga kasimple, eh perting lapuka gyud, no. Pero ngayon, ah, okay-okay na.
Kaya sabi ko sa ay salamat sa Ginoo, no? Medyo medyo okay okay na gyud. Kahit dito, mga kasimple, alaw ng urang oras, alas 9 na sa gabi, eh. Nagpa-packing ka pa, o 'di ba? So, pinatulog ko muna aking mga anak, ang aking asawa para ako dito eh mag busy-busy magpacking-packing, o di ba? Di niya madali gyud, mga kasimple, no. Hoy, ang mga basher na ako din ha. Ayan, suportahin ninyo ako. Huwag niyo lang akong i-bash, charot. Pero continue lang yan. Ba, anong gusto niyo sabihin sa video ko? Hala, continue! Ayan. Kasi kayo hindi nalilipay, ako nalilipay din ako magbigay sa mga tao na gusto kong tulungan talaga. Ayan, from the heart na tulong natin sa ating kapwa. Ayan, so natuwang-tuwa naman ang mga bata, nakatanggap sila ng may mga lapis-lapis, tag isa-isa na bigay ni Kasimple. Ayan, o diba? Kasi ako noon wala talagang padpad na papel. Tag isa-isa lang talaga. Magdala ako ng saging, tatlo, lima, ay ikambyo ko dayon na sa papel. Kaya natuwang-tuwa talaga ako ngayon, mga kasimple, na ako'y nagbigay na naman. So next ano natin, so next natin pamimigay sa ibang school na naman. So ayan, maraming salamat sa inyo sa laging sumusuporta sa aking video. Diba? Nakakatuwa, ang daming school supply. Mabuti na lang andito ang aking pinsan ay smart, smart. Hoy, Kirby ha, baka mag-asawa ka na, charot. Tapusin ang pag-aaral at magtrabaho muna. Ayan, ayan talaga. Makikita ito ni Kirby ngayon. Ay, buang-buang talaga ang aking pinsan ba. Ayan, charot lang, mga kasimple. Hi, kung nasaan kayo ma-enjoy sa inyong life, no? Support-support lang ako, no? Basta maayos lang ang pagkinabuhi ba. Ayan. So, ayan na nga, mga kasimple, buti na lang andyan sa lagi sa tabi ko. Ay, syempre, sabi ko, ay, day, sasahuran kita, day. Ayan, tulungan mo ako, charot. So, ayan na nga, mga kasimple, sabi ko sa kanya, kapag mayroon akong kailangan kita, so ay, bibigyan na lang kita ng extra allowance mo. Ayan. So, tinulungan talaga ako. Kahit wala siyang tulog, panggabi ang trabaho niya, pang-araw naman ang klase niya, ay tumutulong talaga siya sa akin. So, wala talaga, mga kasimple, ang pahinga. Wala siyang pahinga, no? Nung nandoon ako kasi lagi akong tumatawag sa kanya. Puro na lang tawag, puro na lang tawag, kailangan kita, charot. So, ayan na nga, mga kasimple, ayan, nagre-repack na kami kasi bukas na kailangan namin umalis ng umaga ng alas 3 sa Kadlawon or alas 4. Kaya ayan, magbibiyahe talaga kami dito, mga kasimple, ng alas 4 sa Kadlawon. Grabe kaayo, iniwan ko si Papang Kano alas 3, bumaba ako sa hotel sa lobby alas 3 sa Kadlawon, kasama ko ang aking pinsan. Ayan. So si ate, yun kasama ko din. Ayan, so nakalimutan ko na sana si ate, charot. Ayan ang mga kasimple, kahit sa pagod-pagod ako, oy, okay lang sa akin yung mapapagod ako. Ayan, basta nakapagpalipay tayo ng mga bata. Kompleto talaga yan ang mga kasimple. So, iniisa-isa ko talaga. So, gusto ko makompleto kahit hindi naman bag yung binigay ko. Sa susunod na naman, mga kasimple, makapagbigay tayo sa ating mga ibang school na kailangan nating bigyan. So, kailangan natin muna mag-ipon-ipon.
Ngayon ko lang talaga to na na-upload ang aking video dahil pag uwi ko ng Amerika, nagta-transfer kami ng bahay. So sobrang hirap talaga. So ngayon lang ako nakapag-upload. Late ito, noong July pa ito, August pa ito na video. Ano na tayo ngayon, September na, o, di ba? Isang buwan na. Ayan. Maraming maraming salamat sa aking mga followers. Welcome, welcome kayo. And thank you sa support niyo, lalong-lalo na sa aking mga followers na laging sumusuporta dyan, nag-share ng video ko nang dahil sa inyo, kahit saan ang ating video ay nakarating. Kaya, thank you guys and God bless you all. And hanggang dito na lang, maghuhugas muna ako ng plato, charot. So, ayan na nga mga kasimple, nakakatuwa, di ba? Pag nakapagbigay tayo. So, ayan, blessing, blessing. 10 times ang blessing dumating sa atin kapag tayo ay nag-share ng blessing natin, charot. Charot! God bless you all. Love you all, guys. Bye-bye. Hanggang dito na lang.